Sa bawat digmaan, merong isinisilang para maghari at merong nagagapi para magwakas ang kasaysayan. Matira matibay sa labanan ng mga magigiting. Ang mga tinatanghal na bayani ay nakalaan para alalahanin sa paglipas ng panahon. Ngunit ang nagiging alamat ay hindi papanaw magpakailanman. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang inialay ang buong puso sa bawat laban. Nagpakita ng matinding pagyakap sa napiling larangan at paano mo pipigilan ang kalabang buwis buhay kung sumagupa dahil sa bawat nagtatagumpay ay merong kwentong natatago na kailangang ihayag sa lahat. Ang kwento ni Big J. Robert Jaworski o yung tinaguriang The Living Legend. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Robert Vincent Salazar Jaworski Senior sa totoong buhay ay mas nakilala din nating lahat sa pangalang Jawo. Siya ay isinilang noong ikawalo ng Marso taong nineteen forty-six, tubong Baguio City sa Benguet. Ngunit ang batang si Jawo ay lumaki sa mga lansangan ng Pandacan sa Manila. Nagsimula siya sa mga larong kalye hanggang sa makita siya ni Pilo Pumaren na siyang nag-recruit sa batang si Jawo noong taong nineteen sixty-three sa edad na labing-siyete anyos. Nang sumunod na taon, nineteen sixty-four, nang magsimula siyang maglaro sa Red Warriors, kung saan pumangalawa kaagad siya sa leading scorer ng koponan nila noon. At paglipas lang ng dalawang taon, naging malaking bahagi si Jawo ng back-to-back championships ng kanilang paaralan sa U A A P noong taong nineteen sixty-six at sixty-seven. Sa pagpapakitang gilas na ito ni Jawo, nahirang din siya bilang miyembro ng national team ng bansa na lumahok sa Asian Games na ginanap sa Bangkok sa Thailand. Ito yung golden era ng Philippine basketball. Panahon kung kailan nasaksihan ng ating mga tatay ang tunay na bakbakan sa hardcourt. Bawal ang pabebe, bawal ang pa-cute, at huwag ka nang maglaro kung takot kang masaktan. Palakihan ng puso at patibayan ng dibdib ang bawat mga laban, kaya't napakaswerte ng mga fans ng mga panahon na ito.
Taong nineteen sixty-seven, nang maganap ang Asian Basketball Confederation o A B C Championships o ito yung katumbas ng FIBA Asia Cup natin ngayon, kung saan pinagpapasyahan kung sino yung pinakamagagaling sa bawat rehiyon na siyang isasabak sa World Cup o kaya ay sa Olympic Games. Nagkampiyon ng ating pambansang koponan sa taong ito laban sa powerhouse na Korea sa kabila ng isang home court advantage dahil ginanap ang laban na yun sa Seoul. Sina Jawo at Edgardo Ocampo ang naging bayani sa laban na yun dahil sa kanilang matagumpay na pagpigil sa shooting guard superstar ng Korea na si Shin Dong-pa. Sa pagkakapanalong ito ni Jawo, ang Pilipinas ang kumatawan sa Asia para sa Olympic Games na ginanap sa Mexico noong taong nineteen sixty-eight. Samantala, naglalaro na rin siya sa Manila Industrial and Commercial Athletic Association o MICAA noong mga panahon na ito bilang bahagi ng koponan ng Meralco. Ito naman yung pinakamalaking liga ng basketball dito sa bansa bago pa man matatag ang P B A. Taong nineteen seventy, nang una niyang makuha ang titulo ng M V P bilang profesional na manlalaro. Si Jawo na rin ang ipinapalagay ng mga analyst na best Filipino player noong mga panahon na yun. Bilang bahagi naman ng national team, si Jawo na rin ang nahirang na team captain ng pambansang koponan na lumahok sa sumunod na edisyon ng A B C Championships na ginanap sa Japan kung saan nagtapos tayo sa ikalawang pwesto noong taong nineteen seventy-one. Pagdating naman sa liga dito sa bansa, bago pa man namayagpag ang Crispa Toyota rivalry, ang kanilang koponan na Meralco ang siyang naunang naging matinding karibal ng Crispa noong panahon pa lang ng MICAA. Hindi biro ang kanilang naging paglalaban noon dahil literal na bakbakan sa hardcourt, bakbakan pa rin sa labas ang mga fans pagkakatapos ng bawat laro. Ganon katindi ang pagyakap natin sa larong basketball sa kapanahonan nila. At paano nga ba iniukit ni Jawo ang kanyang pangalan sa mundo ng basketball? Heto ang ilang halimbawa. Taong nineteen sixty-five, panahon pa lang niya sa Red Warriors, nakatikim na siya ng suspension sa laro matapos nilang makipagbakbakan ng literal sa mga player ng University of Santo Tomas. Noong buwan naman ng Enero taong nineteen seventy-one, muntik bawian ng buhay si Jawo dahil sa napakadelikadong pagbagsak sa kanya ni Casimiro Santos sa isang laban na naganap sa pagitan nila. At taong nineteen seventy-one pa rin, do or die match-up nila laban sa karibal nilang Crispa, naganap ang pinakamatinding pagsubok sa kanyang karera. Sa simula pa lang ng laban, matindi na ang bakbakan at dikit na dikit ang kanilang score, lalo na sa naunang mga minuto.
Hanggang sa magpakawala ng thirteen two run ang Crispa na noon ay sila ring defending champion ng nakaraang komprehensya. At lumamang sila ng fifteen puntos sa pagtatapos ng first half. Pero may namumuo ng kontrobersya sa mga sandaling ito. Hindi lang mga player ang nakakapansin sa hardcourt, maging ang mga fans ay kiniklaim na bias daw at pabor sa Crispa ang tawagan. Dahil sa taas ng intensity ng laban, hindi pa tapos ang first half ay umuulan na ng mga bote at baso sa court na nagmumula naman sa mga fans na galit na galit sa mga referee dahil sa hindi nila parehas na pagtawag. Sa pagpapatuloy ng laban, kakasimula pa lang ng second half, muling pinituhan si Jawo ni referee Obias ng isang controversial na foul. Hindi na ito nagustuhan ni Jawo at binigyan na niya ng siko ang referee na tumawag sa kanya. Thrown out siya sa laro pagkabigay ng siko na yun. Pagkalipas ng anim na minuto, pinituhan na din kaagad si Big Boy Reynoso ng isa pang referee na si Heriberto Cruz. Si Reynoso ay isa ring star player ng Meralco kagaya ni Jawo. At ito na rin yung kanyang ikalima at pinakahuli niyang pwedeng gamitin. Foul out na rin siya sa pagkakataong ito at pwersahang thrown out na kaagad din siya sa laro, gayong napakahaba pa ng oras ng laban. Kasama ang libu-libong mga fans, umalma siya sa nasabing tawag dahil para sa kanila ay hindi na ito katanggap-tanggap. Sa init ng paligid, binato ni Reynoso ng bola ang referee at sinundan kagad ito ng suntok. Buti na lang ay nailagan ito ni referee Heriberto Cruz. At pagkatapos niyang sumuntok, ibinaling naman ni Reynoso ang kanyang galit sa isa pang referee na siyang naunang nagpatalsik kay Jawo sa laro. Ngunit hindi pa man siya nakakalapit sa gitna ng court kung nasaan ang referee na yun. Nakita ni Reynoso na nakabulagta na ito sa sahig dahil naman sa napakalakas na straight right na suntok sa kaliwang mata na iniumbag ni Jawo na nagmula pa sa bench, na tumakbo at nakasali na sa bakbakan ng magkagulo. At habang nakahiga pa ang referee na inumbag ni Jawo, tinadyakan pa ito ni Big Boy Reynoso. Tigil ang laban ng mga sandaling iyon habang sa ospital ang bagsak ng referee kung saan nagtamo ito ng isa't kalahating pulgadang hiwa sa may bahagi ng matang sinuntok at namamagang mukha. Kinailangan pa ito ng limang tahi bago maisarado ang sugat. Dahil sa laki ng gulong ginawa ng dalawang player, dalawang taong suspensyon ang inihatol ng board ng MICAA sa kanila at pinahigpit pa ito ng Basketball Association of the Philippines o B A P matapos nilang patawan ng lifetime ban ang dalawa sa paglalaro sa mga ligang sakop ng B A P. Ibig sabihin, sa larong kalye na lang sila po pwedeng maglaro. Sila din ang kauna-unahang mga player sa bansa na napatawan ng suspension for life.
At ang pinakamalaking nawala sa kanila, sina Jawo at Reynoso ay kapwa miyembro ng national team at hindi sila napasama sa line-up para sa nineteen seventy-two Munich Olympic Games bilang bahagi ng parusang ipinataw sa kanila at humina ang ating pambansang koponan. Samantalang nagtungo naman ang dalawa sa opisina ng presidente ng B A P para personal na humingi ng paumanhin at taos-pusong tinanggap ang parusang ipinataw sa kanila. Wala na sanang The Living Legend na isinilang sa ating kasaysayan. Buti na lang, napagtanto ng pamunuan ang mga talentong masasayang, lalo pat naging malaking bahagi sina Jawo ng maraming tagumpay ng Team Pilipinas sa international competitions kasama na ang sa Olympics at sa World Championships. Dahil sa sobrang popular ni Jawo noon, makita pa lang siyang pumapasok sa court ay nagsisigawan na ang mga tao. Merong mga taong lumapit mismo sa Pangulong Marcos na siyang nagutos na tanggalin na ang ban sa dalawang player na ito. Muli silang binigyan ng pagkakataong makapaglaro bilang konsiderasyon sa kanilang ambag sa pambansang koponan. At sa muling pagbabalik ni Jawo, hindi niya binigo ang sambayanang Pilipino at patuloy pa siyang namayagpag. At ang sumunod na nga na mga pangyayari ay kasaysayan na mismo ang makapagsasabi. Muling nagkampiyon ang Pilipinas sa Asian Basketball Confederation noong taong nineteen seventy-three na siya namang naging tiket muli ng ating bansa patungong World Championships na ginanap sa Puerto Rico noong taong nineteen seventy-four. Ito yung FIBA World Cup natin ngayon. Naging team captain na rin si Jawo ng ating pambansang koponan na sumabak sa Asian Games ng kaparehong taon ng nineteen seventy-four. Taong nineteen seventy-five naman nang maitatag ang P B A, naging bahagi naman siya ng koponan ng Toyota at ang Crispa muli ang kanilang naging matinding karibal. Naglaro si Jawo sa Toyota sa loob ng siyam na season at siyam na kampyonato din ang nakuha niya dito, kasama na ang Most Valuable Player o M V P noong taong nineteen seventy-eight. Habang nagkakaedad, hindi pa rin nagpaawat si Robert Jaworski sa pag-ukit ng kasaysayan. Noong panahong mabuwag ang team ng Toyota, lalo pa siyang namayagpag dahil naging bahagi siya ng Gilbey's Gin na kalaunan ay naging Ginebra San Miguel. At may pagtatalunan pa ba kung sino ang naging dahilan kung bakit ang Ginebra ang siyang naging pinakapopular na team sa liga ng P B A magpasa hanggang ngayon? Si Jawo ang naging mukha nito sa loob ng mahabang panahon na siyang nagsilang ng Never Say Die Spirit kung saan nakilala sila sa mga epic comeback na panalo. Nag-playing coach na rin si Jaworski simula nung kalagitnaan noong dekada otsenta at patuloy niyang pinagharian ang hard court. Nagkampiyon muli sila noong taong nineteen eighty-six Open Conference bilang playing coach. Naging head coach din siya ng R P Team Silver Medalist noong taong nineteen ninety-one.
Muli silang nagkampiyon sa kaparehong taon, laban naman sa Shell ni na Benjie Paras, kung saan sila ang naging kauna-unahang koponan na nakasungkit ng kampyonato mula sa isang one three come from behind series. At ito ay nagmula sa makasaysayang four seconds remaining na pasa ni Jawo kay Rudy Distrito buzzer beater na napanood ng milyong-milyong Ginebra fans sa buong kapuluan at namayagpag ang Never Say Die spirit. Pero ang pinakamalupit sa labang ito, si Jawo ay forty-five anyos na noong panahon na yun at siya pa rin ang tinanghal na best player of the game. Iyan at napakarami pang mga laban kung saan nagpakita ng napakalaking puso ang nag-iisang Robert Jaworski. Ang huling laro niya sa liga ay naganap noong buwan ng Marso taong nineteen ninety-seven na ginanap naman sa Dumaguete City. Si Jawo ay nagretiro sa edad na singkwenta anyos, pinakamatanda sa kasaysayan ng liga. Pero mukhang may humahabol na Enrile ng P B A ngayon. Maabutan kaya niya? Maaring hindi si Jawo ang naging pinakamagaling na player na lumabas sa kasaysayan ng Pilipinas, ngunit walang duda na siya naman ang naging pinakapopular sa lahat. Siya na rin ang naging mukha ng liga simula nung iukit ang kanyang anino sa logo ng P B A. Ang tinaguriang The Big J at ang nag-iisang The Living Legend. Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!